Oh, good afternoon. Good afternoon, mga tolls and friends. Good afternoon, no? Ah, baha pa pala ang overflow ngayon, no? Yung overflow pala, baha hanggang ngayon. Oh. Paano tayo makakadaan niya? Ah, dito pala, pag nakamotor ka, dito lang sa hanging bridge. Tapos ang sasakyan. Oh, pakita ko sa inyo ang mga tolls and friends. Baha ang overflow. Yan, oh. Yan. Grabe, oh. Hindi madadaanan yung overflow, no? Yan ang overflow ng Nagba. Barangay Nagba, oh. Grabe. Mataas pa rin ang tubig pala. Oh. Mataas pa rin ang tubig, no? Bip, try natin kung pwede tayong dumaan. Oh. Mukhang malalim to, ah. Ah, malalim. Ayun, oh, puro kahoy, oh. Overflow ng Nagba. Baha. Wow! So, sasakyan siguro pwedeng dumaan, no? Ang sasakyan pwedeng dumaan. Pero yung ano siguro hindi pwede, no? Yung mga single. Single na motor. Single. Yan. So, doon tayo dadaan, no? Doon tayo dadaan sa hanging bridge. Ayun, may hanging bridge, oh. Yan. Mataas ang tubig sa overflow. Yan. So, dito tayo dumaan sa hanging bridge. O, shout out! Yan, shout out!
Yan, dito tayo dadaan. Yan. Tingnan nyo yung ano, tulay ng ano, oh, unti-unti na oh. Unti-unti naman ma, ano yan, oh, ilang bagyo pa masisira na to eh. So dito tayo dadaan, no? Sa hanging bridge. Yan. Uy! Diyan tayo dadaan, no? Malalim pa rin. Malalim pa rin ang uh, ilog ng Barangay Nagba. Yan yung papunta sa amin, no? Yan, papunta yan doon sa amin, sa likod bahay namin. Yan, papunta yan doon. Yan yung hanging bridge ng Barangay Nagba. So dito tayo. Yan, hanggang doon yan. Yan yun doon sa amin. Yan. Barangay Nagba overflow. Yan, tingnan nyo. Mataas pa rin ang tubig ng overflow. No? Overflow ng Nagba. Binaha. Wow, ara, ara. Mataas pa rin ang tubig, no? Tapos dagdagan pa bukas. Siguro yung bagyo bukas eh. Ito bagyong Utin, ano? Utin. <laughs> Anong bagyo yun? Oh, Utin. Anong bagyo ba yun? Utin man sabi ko man. Hello, shout out naman oh. Oh, shout out yan. Yan yung bagyong ang lalim pa rin ng tubig, no?
Yan yung dinaanan ng bagyo. Yan. Yung dumaan na bagyo na si Tino. Ay, mga utin man akong Tino. Yan, oh. Yan ang, ang, da, ang baha niya hanggang ngayon, no. Eh, kahapon pa yun, eh. Hop, may motor dyan, ah. Ano kaya yan, motor? Dadaan siguro yan. O, dumaan ka na. Kasi nag, ano pa ko, nag-content. Bagyong Tino. Yan, bagyong Tino pala yung uh, dumaan ng bagyo. Ngayon, yung bag, bagyong Oyang, Owang. Ano ba yun? Sige, sige. Bagyong Uwang naman yung parating, no? Kasya, kasya. Kasya. Ayos. Oo. Ayan, may motor, no? Dumadaan dito, motor. Pwedeng dumaan dito ang motor. Malakas ang bagyo. Mataas ang tubig na iniwan ni Tino. Malakas ang bakas na iniwan ni Tino. Oh, yan. Mataas yan, akala mo yan, ha. Malalim yan, hindi ka, hindi tayo makatawid yan. Paglakarin mo, hindi. Mataas yan. Malalim. O, shout out mo na.
Oh, shout out.
Sir, ah, oh, si Sir. Oh. Shout out. Saan ka papunta?
Kita nga trip nga wifi.
Upod ka mo, upod ka mo? So, amat-amat na tayo. Babalik. Babalik na tayo sa baryo. Yan. O yun, maka, i-try nga niya kung makadaan. Sige, try mo. Kaya yan. Kaya yan, kaya. Hindi. Kaya yan. Ang kuha niyan eh. Yan, may dadaan truck ko.
Yung dadaan truck. Yan. Tingnan natin ha. Kung makakadaan siya. Pero kaya niya yan. Kasi malaki ang truck na yan eh. Oh. Yung truck malaki. Yan, hindi naman masyadong malalim. Yun, may tao, nitestingan niya. Testing. Pero ano yan, kaya niya yan. Kaya niya yan, Brad. Ayan, yung truck oh. Ayan yung truck na daan. Shout out sa truck. Kayang-kaya. Kaya, kaya. O, shout out naman oh. Shout out naman dyan. Oh. Oh. Kayang-kaya niya, no? Kaya niya, kaya. Oh, galing ah. Kayang-kaya. Kayang-kaya ng truck. So, balik na tayo sa baryo. Oh, kayang-kaya niya, no? So, balik na tayo sa baryo. So, hanggang dito na lang aking video, no? Maraming salamat sa aking uh, followers, subscribers, Tolls and Friends. Maraming maraming salamat. I salute you all. God bless. Oh, shout out na.